Hi mga kalipad! Tara, samahan niyo akong pakainin ang aming mga alaga. Anyways, tinatanggal ko na nga pala yung pakainan nila kapag tapos nilang kumain. Siyempre, para hindi ma-earnahan. Ikaw kayang kumain na may earna. Gusto mo yarn, ha? Mm? Mm? Ayan, tamang takal lang tayo para sa kanilang pagkain. Siyempre, sabi ng amo ko, takal-takal lang. Sundin natin, di ba? Bakit hindi? O, ayan. Tinakal-takal-takal ko na. O, kita nyo yan? Sukat yan. Walang labis, walang kulang. Mm. So, dali na natin sa kanila. Buksan muna natin. Kukunin ko yung tubigan nila eh. Ayan nga't kumakaway-kaway pa ako sa kanila. Ma-earn na pa yung iba. Diyos ko, kaloka. Kunin na natin yung patubigan nila. Ayan nga, tinahanda ko na ang tubig nila. Naghahanda na pala kami ng tubig para, alam nyo na, yung bagong kuha daw, eh may chlorine, sabi ng amo ko. Kaya naghahanda kami ng separate water. Ganon kami, kaastig. Tara, samahan niyo akong pakainin na sila. Ayan o, mga excited na. Nililitok pa sila. Kasi inaabangan nila ako sa pinto. Baka baka wala sila. Lagot ako sa amo ko. Ayan, naibigay ko na ng matiwasay. Sa kabila naman. Pahirapan din ang bukas ko dyan. Ang tagal-tagal-tagal ko. So, mag-antay kayo. Huy! Gusto niyo yan, di ba? Pinag-aantay kayo. Aminin mo. Kahit masakit, di ba? Ha! Ang tagal ko talaga. Ang tagal mabuksan. Pero malapit na yan. Makikita nyo. Ayan, pabalik na ako. Pabalik na ako. Oh, tapos na. Mm, ayan na sila. Nagrarambulan. Uy, palagi lang kayo maging masigla. Para matuwa ang aking amo at hindi ako pagalitan. Ganon. Palagi lang kayong ganyan. Ito nga pala yung isa naming alaga may sakit. Papainumin ko na ng gamot. Ng gamot, mga be. Kita nyo naman, nakaseparate siya. Siyempre, baka makahawa pa siya, di ba? Parang tao lang din yan. Huy! Ayan nga, papainumin na natin siya. Isasawsaw ko muna yung dulo kasi sabi ng amo ko madulas daw. Para dumulas pala, eme. Ayan, at pumapalag-palag pa nga siya. Hmm, nakailang take pa ako dyan. Sa pangatlo, umokay na. Ang sakit ng kuko, mga be. Kung alam nyo lang, ramdam nyo lang. Oh, sige. Ayaw mo ha? Ayaw mo talaga. Oh, yung pangatlo, papasok na yung mga be. Tingnan mo, tingnan mo, ma-shoot ko. <laughs> So proud to myself. Galing-galing mo, Birdie. Magpagaling ka na para makasama ka na sa kanila. Yun lang, guys. Tamang hugasan ng kamay. Tapos na ang aking duty bilang isang inang kalapatids. Ay!